Welcome po sa ating channel, na kung saan ay nag-upload kami ng mga eksklusibong Filipino videos tungkol sa pambansang mga sayaw, awit, OPM covers, at kulturang Pinoy. Naway magustuhan nyo ang mga tinatalakay namin sa aming channel. Maraming salamat!
Ang kontrobersiya ukol sa katapatan ni Gregorio del Pilar kay Emilio Aguinaldo. Si Gregorio del Pilar, kilala bilang Goyo, ay isang batang heneral ng Rebolusyong Pilipino na labis na iginagalang dahil sa kanyang kabayanihan. Gayunpaman, may mga kontrobersyang bumabalot sa kanyang katapatan kay Emilio Aguinaldo, ang unang pangulo ng Pilipinas, na itinuturing ng ilan bilang traidor sa panahon ng digmaan laban sa Espanya at Estados Unidos. Isa sa mga pinakapinagtatalunang issue ay ang pag-aresto at pagpatay kay Andres Bonifacio, ang supremo ng Katipunan, sa utos ni Aguinaldo. Sinasabing isa si Del Pilar sa mga opisyal na sumuporta sa desisyon ni Aguinaldo na tanggalin si Bonifacio, na nagresulta sa kanyang kamatayan. Ang hakbang na ito ay nagdulot ng matinding galit at pagkakawatak-watak sa hanay ng mga rebolusyonario. Bukod dito, ang pagsuko ni Aguinaldo sa mga Amerikano noong Marso 23, 1901, ay tinuturing na pagtataksil ng maraming Pilipino. Bagaman wala na si Del Pilar sa panahon ng pagsuko, ang kanyang matibay na ugnayan at katapatan kay Aguinaldo ay nagbigay daan sa mga tanong tungkol sa kanyang sariling paninindigan sa mga desisyong ito. Maraming kritiko ang nagsasabi na si Del Pilar ay bulag na sumunod kay Aguinaldo, anuman ang mga desisyon nito. Ito ay naging malinaw lalo na sa mga labanan kung saan ang kanyang pamumuno ay itinuturing na instrumental sa tagumpay ng mga puwersa ni Aguinaldo. Ang tanong ay kung si Del Pilar ba ay may sariling pag-iisip o kung siya ay isang tapat na tagasunod lamang. Sa kabila ng mga isyung ito, hindi maitatanggi ang kabayanihan ni Del Pilar, lalo na sa labanan sa Pasong Tirad. Sa kabila ng kanyang kabataang edad, ipinakita niya ang kanyang tapang at kakayahan sa pamumuno. Gayunpaman, ang kanyang pagpanig kay Aguinaldo ay patuloy na binabalikan ng kasaysayan bilang isang kontrobersyal na aspeto ng kanyang buhay. Ang ibang mga rebolusyonario ay nagtatanong kung ano ang maaaring naging direksyon ng rebolusyon kung hindi si Aguinaldo ang naging leader at kung hindi siya sinunod ni Del Pilar. Ang mga posibilidad na ito ay patuloy na pinagdedebatehan sa mga aklat ng kasaysayan at mga pag-aaral tungkol sa rebolusyon. Ang pelikulang Goyo, ang Batang Heneral, ay naglalarawan ng ilan sa mga aspetong ito ng kanyang buhay, ipinapakita ang kanyang mga pagdududa at ang mga pagsubok na kanyang hinarap bilang isang batang lider. Ang pelikula ay nagbigay ng bagong perspektibo sa kanyang katapatan at sa mga desisyong kanyang ginawa sa ilalim ng pamumuno ni Aguinaldo. Sa huli, ang kwento ni Gregorio del Pilar ay isang paalala na ang mga bayani ay hindi perpekto, ang kanilang mga desisyon ay maaaring magdala ng kontrobersya. Ang kanyang buhay at kamatayan ay patuloy na nagbibigay ng inspirasyon at aral sa mga Pilipino, lalo na sa usapin ng katapatan at ang halaga ng independyenteng pag-iisip.
Ang kanyang pangalan ay nanatiling isa sa mga pinakaiginagalang sa kasaysayan ng Pilipinas, ngunit ang kontrobersya sa kanyang katapatan kay Aguinaldo ay isang bahagi ng kanyang kwento na patuloy na pinag-uusapan at pinag-aaralan. Ang mga aral mula sa kanyang buhay ay mahalaga para sa mga susunod na henerasyon na naglalayong maintindihan ang masalimuot na kasaysayan ng bansa. Sa kabila ng lahat, ang sakripisyo ni Del Pilar sa labanan sa Pasong Tirad ay hindi matitinag na simbolo ng kanyang kabayanihan. Ang kanyang tapang at dedikasyon ay nagpapaalala sa lahat na ang kalayaan ay nangangailangan ng sakripisyo, kahit na ito ay may kasamang kontrobersya at hindi pagkakaintindihan. Ang patuloy na pag-aaral at diskusyon tungkol kay Gregorio del Pilar ay mahalaga upang mas maunawaan ang kabuuan ng kanyang papel sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang kanyang buhay ay isang halimbawa ng mga komplikadong desisyon na hinaharap ng mga lider sa panahon ng digmaan at rebolusyon.